Magandang umaga at mapagpalang po pala po sa ating lahat, ng lahat po ng makikinig. Ako po'y magpapabahagi ulit po ng ilang salita po at babasahin ko po sa Tagalog sa Book of Peter, 2 Peter chapter 2. Ang pamagat po ay ang huwad na propeta. Ngunit nooy may lumitaw ring mga huwad na propeta sa gitna ng sambayanan, kung paano sa gitna ninyo'y lilitaw din ang mga bulaang guro. Palihim silang magpapasok ng mga maling aral at makikipinsala sa inyong pananampalataya. Itatakwil nila pati ang Panginoong tumubos sa kanila, kaya't ito'y ang magdadala sa kanila ng mabilis na pagpuksa. At marami ang susunod sa kanilang mga gawang mahalay. At dahil sa mga ito ay hahamakin ang daan ng katotohanan. Sa kanilang kasakiman, pagsamantala nila kayo ay sa pamamagitan ng mga pakunwaring salita. Matagal nang nakahanda ang hatol sa kanila at hindi na natutulog ang kapahamakan sa darating sa kanila. Maging ang mga anghel na nagkasala ay hindi iniligtas ng Diyos. Itinapon niya sila sa impyerno, kung saan sila ay iginapos sa kadiliman at doon paghihintayin hanggang paghuhukom. Maging ang masasamang tao noong unang panahon ay hindi pinaligtas. Ginunaw niya ang unang daigdig sa pamamagitan ng baha at wala siyang iniligtas maliban kay Noe na tagapangaral ng katwiran at ang pito niyang kasama. Pinarusahan din ng Diyos at tinupok ang lungsod ng Sodoma at Gomora at ginawang halimbawa sa kasasapitan ng mga masasama. Ngunit iniligtas ng Diyos ang matuwid na si Lot, isang taong lubhang nabagabag dahil sa mahalay na pamumuhay ng masasama noon. Naghirap ang kalooban ng taong ito dahil sa kasamaang araw-araw niyang nasaksihan at napakinggan habang siya'y nakatira doon. Halimbawa ang mga ito na alam ng Panginoon kung paano niya inililigtas mula sa mga pagsubok ang mga tapat sa Kanya at kung paano ilaan ang masama sa parusa hanggang sa araw ng paghuhukom.
Lalong-lalo na ang mga sumusunod sa masasamang pagnanasa ng likas ng pagkatao at humahamak sa may kapangyarihan. Sila'y pangahas, matitigas ang ulo at hindi natatakot lapastanganin ang mga maluwalhating nilalang sa kalangitan. Samantala, ang mga anghel na higit na malakas, makapangyarihan ay hindi nanlait kanilang paghaharap sa Panginoon ng sakdal laban sa kanila. Subalit, ang mga taong ito'y lumalait sa mga bagay na hindi naman nila nauunawaan. Para silang mga hayop na walang bait, nagpapadala lamang sa kanilang mabangis na simbuyo. Kaya kung ang paanong isinilang upang hulihin at patayin ang mga ganitong hayop, ang mga taong ito'y papatayin din. Pagbabayaran nila ang kanilang ginawa nilang kasamaan sa iba. Hindi na sila mahihiyang magpakasawa sa kamunduhan araw-araw. Nakikisalo sila sa inyong mga handaan, ngunit puro kasiraan at kahiyaan ang kanilang ginagawa. Ikinatutuwa pa nila ang kanilang panlilinlang. Ang mga mata nila'y punong-puno ng pangalunya at walang kabusugan sa pagkakasala. Inaakit pa nila na magkasala ang mga mahihina. Sanay na sanay ang kanilang puso sa kasakiman. Mga anak na isinumpa, iniwan nila ang daang matuwid at sila'y naligaw. Sinundan nila ang daan ng anak ni Beor na si Balaam, na umibig sa bayad ng masama. Ngunit siya'y sinaway ng isang asno sa kanyang kamalian. Isang hayop na hindi makapagsalita ngunit nagsalita parang tao upang siya'y pigilan sa kanyang kahibangan. Ang katulad ng mga taong ito ay ang bukal na walang tubig, ang mga ulap na itinataboy ng malakas na hangin. Matinding kadiliman ang naghihintay sa kanila. Ang mga kayabangang walang kabuluhan, ang mga lumalabas sa kanilang bibig, at pinupukaw nila ang masasamang pagnanasa upang akitin pabalik sa kahalayan ang mga taong bahagya ang mga lumalayo sa mga taong namumuhay sa pandaraya.
So, hanggang dito po muna po. Mababasa niyo po ito sa aklat ng 2 Peter chapter 2 hanggang verse 19 po. So, makikita po ninyo ang mga huwad na propeta sa pamamagitan po ng mga maling gawa. So, nais ko pong ipamahagi ito kahit konti po para po sa ganun po malaman po natin ang katotohanan po, dahil po ang pagbabasa lang po ng Bible ang makakalunas po sa ating mga paningin or adhikain sa buhay. Bible lang po ang magpapalinaw kung ano po ang dapat natin gawin at hindi dapat natin. Nakakatakot po kasi pagka naisagawa po ang One World, One Nation is ano na po yun. Sila na po ang maghahari, wala na po tayong freedom. Kaya dapat po tayong magbasa lagi po ng Bible para po panlaban po ito natin sa mga huwad na mga propeta. Kung titignan niyo po ang mundo ngayon is talamak na po. Kung hindi po tayo nagbabasa, hindi po natin malalaman na ang nagtuturo ay false prophet or hindi. Dahil lahat po ngayon, halos ang mga false prophet ginagamit po ang salita ni Lord. Pero titignan niyo po sa pamamagitan ng kanilang mga gawa at lifestyle po. Yun po ang napaka-importante. Kung titignan niyo po sa Bible, si Jesus Christ po is, He is the hope of the nations, hope of the world, and hope sa mga naniniwala po sa Kanya. So sa ganitong generasyon po natin, napakahirap pong gumawa ng mabuti, lalo na po pag ang pinag-uusapan po ay pera. Pero magiging matiwasay po ang ating pamumuhay kung ang ating pagbabasihan po ay paggawa ng mabuti, magbasa po ng Bible. Kasi po mas masaya po ang buhay pag nasa tamang daan po tayo. Ibig po sabihin ng tamang daan, sumunod po tayo sa naayon po sa adhikain ng Poong Maykapal sa atin. Kaya po sabi po sa Mateo, go and make disciple. Ibig pong sabihin po nun, ipahayag po ang mabuting balita sa buong mundo. So ang mga false prophet po, makikita niyo po talaga ito, paligsahan sila. Unang-una po makikita paligsahan ng paghanda ng simbahan, which hindi naman po masama. Pero kung ang nakikita po natin sa kanila is sila lang po yung yumayaman. So ang napakaliwanag po na ang ginagawa po nila, ang relihiyon po ang ginagawa po nilang business, which is hindi po dapat yun na mangyari dahil po ang sabi nga po ni Lord, mabuhay po kayo, mabuhay po tayo ng mapayapa, maayos. Ibig po sabihin po lahat po tayo, hindi lang po yung pastor, yung bishop, etc. Ang ibig sabihin po ni Lord, kaya po siya bumaba dito sa lupa, magkaroon po tayo ng kapayapaan sa araw-araw po, especially po sa mga, lalo na po sa mga mahihirap. Dapat po tulungan natin silang impart kung ano po ang salita ni Lord. Dahil po ang salita ni Lord po ang magga-guide po sa bawat isa po sa atin. Mapamayaman, mapamahirap po. Ang Bible po ang standard po sa ating pamumuhay po. At hanggang dito na lamang po at sana po ay magbasa po tayo lagi po ng Bible para po matrace natin at malaman po natin ang mga false prophet po para hindi po tayo nadadala sa mga nakikita, sabi-sabi at kung ano-ano pa po. Hanggang dito na lang po at mapagpalang araw po sa ating lahat. Thank you for watching. God bless us all.